Go, go, go! Go, go, sa go! Go! Go, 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 sa go! Mainit ang panahon! Sa go pa more!
Videographer!
Ano?
Ano ba yan? Ingay, ingay.
Go, go, go!
Ano ba yan?
Mainit sa go!
Bakit? Nakita na ba?
Gold!
<laughs> Ay nako mga kabatang helmet, trending na naman si Mayora Alice Guo matapos ang mga lumipas na araw na medyo, ano, videographer ah.
Talagang matapos.
Oo, matapos talaga. Lumipas yung mga ilang araw na hindi siya masyadong maugong. Kasi parang namatay itong issue ni Mayora eh.
Ah. Nanahimik ba?
Nanahimik. Eh, hindi nga matagpuan eh. Pero eto, videographer, nagpunta na ang COMELEC sa farm.
Oh.
At doon sa munisipyo, videographer, para iserve yung subpoena para kay Mayora Alice Guo.
Mm. Mm.
Nako, alam niyo ba yan mga batang helmet? Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer. O, diba?
Ho.
Gugutom ako eh. Eh, ito nga mga batang helmet, panoorin niyo muna.
Iwan na lang po akong kopya.
Hindi pwedeng ayaw niyang tanggapin. Pero tatanggapin lang.
Mag-iwan po kami ng kopya, sir. Ha? Ito po. Sir, yung
Sige, sige.
Sarili ba? Punta tayo sa ano?
Mayor's office.
Mayor's Office. Try na dito. Pero sir, sila.
Next, next!
Council yun. Mayor's Office.
Ay, sir. Mayor office daw. Ah, naka ako.
Ilaw-ilaw.
Padani muna, padani muna.
Kasama ko po si Atty.
Up, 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 up.
Lahat tayo makakakuha, maayos dapat. Walang gulo, walang gulo.
Si admin po. Ah, hindi po ba, ay, para saan po yung mga camera? Ah, allowed po ba tayo? Ano po yung,
Yung pa natin cover yung pag-serve ng summons.
Ah, sige, sige.
Right.
Pwede po bang kami ang mag-receive?
Okay. Ano po ba ang katungkulan ninyo, ma'am?
Ah, ako yung tumatayong sekretarya ni Mayor.
Kayo po ang tumatanggap ng mga communication.
Actually, si admin, opo.
So, pwede sa inyo ang sa batas natin, kayo sa inyo natin ang mga summons for the office of the mayor.
Tita Biang, halika rito.
Wala na lapit, wala na lapit.
Camera shy po.
Ay, lalapit ah.
Na lang po na. Oh, sige po.
Relax, relax,
Relax lang, relax.
Relax lang po.
Relax lang.
Kasi ka nakabante.
Yan.
Pwede malaman yung mga
Sir, pababa mo.
Alice Manalo.
As the secretary. Thank you. Alice Manalo.
Ito lang po ah, wala na gagalaw.
Wala na gagalaw din.
Sir, sir, harap tayo. Para matuloy natin, sir.
Yan. Dong, baba mo konti ito. Yan, thank you. Kahit saan.
Receiving.
Pre, baba mo konti, Mike.
Mic po, mic po.
Mike, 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 Mike. Mike.
Mic po, mic. Apo. Ito po, mic.
Si Batman.
Ito po po.
Pre. Ay, huwag mo isubsob. Angat ko lang konti. Thank you. Ay,
May meeting lang po siya. Sir, your pen.
Ano nyo na lang ma'am pag ano. Makakita nyo na lang po sa amin yan.
Ma'am, dito po.
Pero dito po siya.
Opo, andito po siya.
Dito po, mama. Tapos dito.
Ma'am, paano ba yan? Bibigay na lang po kay Ate.
Ito po. Opo.
At ako siya na po yung mag-aatid kay Mayor Go.
Oh, siguro po kung makikita natin siya.
Ma'am, ano po name nila?
Alice po.
Kayo po. Ah, secretary po kayo ng acting mayor.
Opo.
Si Mayor po ay wala. Ma'am,
Okay na. Alice Manaloto po.
Ma'am, kuha na
Alice Manaloto.
Ma'am, paano na po, ma'am?
Ako ah. Dali lang po.
Dito banda ko.
Ma'am, gitna po, gitna po.
Gawa mo na yung mic. Wala na. Interview.
Magiging artista na po ba ako yan? Maraming maraming salamat po.
Kay Mother Lily. Kay Mother.
Okay, ang nangyari ngayong araw na ito, nag-serve tayo ng subpoena doon sa known address ng respondent, si Mayor Alice Leal Guo. Kanina doon tayo nagpunta sa may Doña de los Remedios, Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac, na kung saan sinerve natin doon sa kanyang declaration na post or her address sa kanyang Certificate of Candidacy. Kaya doon tayo nagpunta kanina para i-serve natin. Yung tao na nagbukas ng pintuan para sa atin kanina ay wala siyang authority, ayaw niyang banggitin ang kanyang pangalan para tanggapin. Pero tinanggap pa rin niya for the purpose lang na ma-accomplish yung kaganap, yung pag-serve natin ng subpoena para sa respondent ngayong araw.
And then, dito, sir,
Dito naman sa opisina ng mayor, of course suspended si Mayor Alice Guo, pero siya pa rin yung elected mayor ng Bamban, Tarlac. Kaya yung competent person in charge of the office, si Miss Manoloto, yung kanyang secretary na tigatanggap, customarily siya yung tigatanggap ng mga correspondents, siya ngayon yung tumanggap ng subpoena para kay respondent Mayor Alice Leal Guo.
Sir, anong legal effect nun kung pareho hindi po yung talagang tao?
Alright, the priority ng pag-serve ng subpoena ay kailangan personal service. Ngayon, wala si Mayor or the respondent, Alice Leal Guo. Kaya ang gagawin natin, mayroon tayong directive na ibibigay sa ating election officer na si Mr. Salvador para pupunta tayo sa substituted service as a secondary process na siya ngayon ay magse-serve in two separate dates for three consecutive times yung subpoena na isinerve natin ngayon. And then, gagamitin din natin ang rules of court. Part yan ng Rule 14, ipapadala natin sa kanyang email address kung mayroon man or if applicable para masaserve natin, mabind natin siya doon sa legal process na ating ginawa ngayon.
Kaya yun, yung magiging recipient, a lawyer, other possible
Hindi, we did not, the lawyer is not named. It is the respondent kasi personal service yan, you know. So, ang gagawin, uulitin pa rin nung ating tinatawag na election officer natin, si Mr. Salvador. Kung wala pa rin, pupunta siya sa kanyang bahay and any person who is about 18 years of age and of sufficient age and discretion, doon sa kanya iiwan. Okay? And second, nagawa na rin natin ngayon yung pag-iiwan ng kopya doon sa kanyang opisina or a place of business wherein a competent person in charge of the office will receive it.
Okay?
Sir, yung after ng 3 consecutives na pag-serve, kung hindi pa rin tinanggap, din, pag tinanggap na ba yun?
It is deemed that she is notified of the process against her, and therefore it is a waiver on her part if she would not respond to the subpoena that is issued to her and the complaint that is attached alongside with the documents that supports the complaint that is filed against her.
For the record na po, why we issued this subpoena?
Well, mayroon kasing directive ng ating pamunuan na mag-conduct ng fact-finding investigation dahil doon sa findings ng NBI na ang respondent ay meron siyang alleged foreign citizenship. Okay? And because of that, may record din tayo at kaya noong nakaraang buwan, tayo ay nagpunta dito para i-extract natin ang limang item, yung kopya ng kanyang digital print ng kanyang fingerprint, yung kanyang voters registration record, yung kanyang COC, at yung EDCBL ng 2023 Barangay and SK election and the election EDCBL of 2022 na kung saan ang kanyang ang pirma niya, ang kanyang mukha, ang kanyang fingerprint ay nandun na na-contain doon sa mga dokumento na yun. And upon analysis ng ating mga eksperto doon sa ERSD, nakita nila na siya nga ito, iisa. At paghambing nila doon sa findings ng NBI, totoo nga na sa kanilang findings, it would find a sufficient basis for the filing of a criminal of this charge against or complaint against respondent.
So sir, with the subpoena, you are informing her?
Yes, we are informing her that there is a complaint against her for material misrepresentation. Kaya napaka-importante itong proseso na ito because it is the right of every person, every citizen to be informed of the nature and cause of the charge against him or her.
Sir, paano yun? She will be required to personally attend the preliminary investigation or kahit na counter affidavit lang?
Well, that will be the part of the law department kung ano yung proseso nila na if she would be required or she would to attend.
Eh, nasa ba talaga si Mayor? Mayora, nasa ka na? Di ba suspended na siya? O nasa na si Alice Guo?
Oo. Oh, eh ba, malay ba natin?
<laughs> Nakakaloka.
Di na nga nagpaparamdam.
Diyos ko. Ayan nga, ang COMELEC nagpunta sa farm, sa munisipyo. Pero iba yung tumanggap nung subpoena, di ba, Pichgapur?
Sa Davao kaya nila puntahan?
Videographer, nasa norte ang ano, Bamban Tarlac. South po yung Davao. South yon.
Ay, bakit?
Sa baba yon.
Pwede naman.
Baka naman yung tunnel dun sa Pogo sa Bamban, diretso sa Davao.
Papuntang Davao.
May submarine sa ilalim, videographer.
Lemon submarine, yellow submarine, oh!
Oh, para talaga yung mga napapanood natin sa mga 007. Pero ayan na nga mga kabatang helmet.
Oo.
Ang tanong dyan, nasan pa talaga si Mayora or si Alice Guo o si Guo Hua Ping?
Ano 'to?
Diba? Ano yan, Your Honor, hindi ko po alam.
Finding
Ay, teka lang. Eh baka naman ano, Videographer, nag-bonding muna sila ni Pastor Gibbs. Kasi ang unang nawawala si Pastor Gibbs eh.
Ay oo nga 'no.
Hindi nga daw mahanap ng mga kapulisan sa Davao.
Hmm. Hmm.
Pero nandun lang naman daw sa Davao, si Pastor Gibbs.
Mm. Ano ba talaga?
Pero eto si Mayora, no? Ayan, nakatakot-takot na <laughs> subpoena na, pero hindi talaga lumilitaw.
Hmm. Hmm. Oh.
Ibang klase talaga mga kabatang helmet. Ano ba yan?
Only in the Philippines.
Mismong mga Pilipino na ang niloloko at patuloy pa rin nagpapaloko at nagbubulag-bulagan yung ibang mga kababayan natin.
Ikaw naman, sobra ka naman, 'di naman niloloko ang Pilipino.
Videographer, paano nakatakbo yan? Eh, peke nga yung birth certificate, oh.
Hindi, naglakad. Pwede naman sumakay.
Paano nga? Sino nga yung mga nagpapayag para kumandidato yan at mahalal?
Bakit? Kailangan pa ba nating malaman 'yon?
Aba naman syempre, videographer. Di ba nga? Eh, wala nga siyang dugong ano, Pinoy.
O, eh, anong dugo niya?
Nagsinungaling nga siya eh, di, ha?
Dugong tao, hindi naman siya alien.
Alien siya kasi tiga ibang bansa siya, hindi siya dito.
Alien!
Naku mga kabatang helmet, pero ayan, nasa na kaya si Mayora, no?
Finding Mayora.
Baka sama ni Nemo.
Ah?
Diba Finding Nemo? Ah, Finding Dory. <laughs> At eto na muna tayo mga batang helmet ang ating comment of the day!
Woohoo!
Ang pinakapaboritong parte ng video natin. Kasi dito natin nalalaman ang boses ng masa, di ba, Bichupar?
Mm.
Anong boses mo? I-comment mo na yan! So, ito ang ating comment of the day. Galing po kay Sir Anjo Jovelanos. Anjojo Velanos. Sabi niya, nung pinili nilang gibain at sirain ang magandang imahe ng sinundan nilang administrasyon, pati ang buong angkan ng mga Aquino, nangimig ba sila? Kung ano ang tama ay tama, mali ay mali. Iyakin pala mananaig ang katotohanan. Yan ay sabi ni Sir Anjo Jovellanos. Ayan. Thank you po sa comment nyo, mga kabatang helmet.
Hmm.
Pero di ba? Oo nga naman.
Mali ay mali.
Ang mali ay mali. Ang tama ay tama.
Ang tama ay tama.
Pero ngayon, sa panahon ngayon, parang, oh, ay oo, ang hinahanap ay hindi mahanap.
Ang nawawala ay nawawala. Wow.
<laughs> Ngayon, ano, normalize na yung tama, ginagawang mali, at ang mali ay ginagawang tama.
Hmm.
Ano ba naman yan, mga kabatang helmet, mga kababayan?
Ah, yes.
Papayag ba kayo ng ganyan?
'Pag nawawala, huwag nang hanapin.
Eh, bakit pa sinabing nawawala? Di ba nga, sabi nga, videographer, oh, find the missing link.
Ah. Hmm.
Ah.
Find the missing part.
Oh, di ba? Find nga eh! Yung missing, di ba?
Alin-alin ang naiba.
Nako, basta i-comment nyo na yan! And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! At saka si Mayora, no? Or si Alice Guo, o si Go Wapi.
Huwag na kasing alam mo, wag na kasing hanapin kung ayaw magpahanap.
Baka kasama ni Nemo. Kasama ni Nemo.
Lumangoy?
Tsaka ni Dory.
Lumangoy?